Kahulugan ng kendi sa panaginip. Ano nga ba ang ibig sabihin ng panaginip ng kendi? Kung meron kang panaginip na ito, maaari mong ipagdiwang ito dahil sinasabi nito na ikaw ay magagalak sa buong buhay mo. Bilang karagdagan sa kaguluhan, ang magandang panaginip na ito ay maaari din mangahulugan na makakahanap ka ng pag-ibig. Ang panaginip na kahulugan ng candy ay maaari din maiugnay sa tagumpay sa pananalapi kung saan napagtanto mo na ang buhay ay mas matatag at kalmado. Maaari ka rin maglakbay ng malapit. Gayunpaman, ang matatag na yugtong ito ay higit na nakasalalay sa iyong determinasyon na makatipid ng pera at mamuhunan. Gusto mo bang malaman ng higit pa tungkol sa kahulugan ng candy sa mga panaginip? Pakinggan ngayon ang artikulong ito tungkol sa panaginip ng candy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng candy. Kapag nanaginip kang kumain ng candy, ibig sabihin ay magkakaroon ka ng kasiyasiyang oras kasama ang iyong pamilya. Sa oras na ito, ikaw at ang iyong mga kamag-anak ay magiging mas malapit. At ang mga away ng pamilya ay magtatapos upang ang kapayapaan ay naroroon at ang lahat ay mamuhay ng may pagkakaisa. Darating ang ilang pagbabago sa kapaligiran ng pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matamis na candy. Ang panaginip ng matamis na candy ay maaaring mangahulugan na mas masaya ka. Ito ay dahil mas kaunting kagalakan sa iyong buhay o mas kaunting mga piknik. Kung mayroon kang mga panaginip tungkol sa mga matatamis na ito, pag-isipang muli ang iyong nakagawian at magdagdag ng kaunting espasyo para magawa mo ang isang bagay na magpapasaya sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa chocolate candy. Ang panaginip ng chocolate candy ay maaaring mangahulugan na gumagastos ka ng higit sa iyong makakaya. Agad na kontrolin ang kasalukuyang paggasta. Makatipid ng mas maraming pera kaysa sa iyong ginagastos. Mahalagang harapin ang mga problema sa pananalapi sa hinaharap. Kung gagawin mo ang iyong chocolate candy sa isang panaginip, nangangahulugan ito na kailangan mong maglaan ng oras upang tamasahin ang araw kasama ang iyong mga kaibigan. Minsan, nakakalimutan mo kung gaano kahalaga ang magkaroon ng isang sandali ng pagpapahinga kasama ang mga mahal sa buhay, at ito ay maaaring magtapos sa ilang mga problema sa kalusugan.
Kung nanaginip kang makakita ng taong kumakain ng chocolate candy, humanda kang makakilala ng mga taong ganap na magpapabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matamis na pagkain. Ang panaginip ng matamis na pagkain ay isang senyales na may magagandang bagay na darating para sa iyo. Ito ay totoo lalo na sa isang kapaligiran ng pamilya at makikita mo na higit kailanman ang mga taong nagmamahal sa iyo ay umaasa na magiging masaya ka at makakamit ang lahat ng gusto mo sa iyong buhay. Gamitin ang sandaling ito para makasama ang mga taong humihikayat sa iyong maging mas mabuting tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng candy. Narinig mo na ba kung gusto mong makakita ng bahaghari, kailangan mong harapin ang ulan? Dahil iyong mismo ang panaginip na ginagawang makabuluhan ng candy. Mahihirapan ka sa napakatinding problema sa pananalapi. Gayunpaman, ang yugtong ito ay dapat na lumipas. Kung maaari kang manatiling aktibo at umaasa hanggang sa huli, sa wakas ay mababawi mo rin ang lahat ng nawala. Good luck sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng candy. Kapag nanaginip kang bumili ng candy, ibig sabihin ay laging kasama mo ang iyong pamilya at sinusuportahan ka nila sa lahat ng bagay. Mga taong tunay na nagmamahal sa iyo at nais ang iyong kabaitan. Nandiyan pa rin sila para sa iyong tagumpay. Ang pagkakataon ng mga taong sumusuporta ay napakahalaga para sa isang masayang buhay. Kung mayroon kang panaginip na ito, siguraduhin mayroon kang isang mapagmahal at kasalukuyang pamilya. I-enjoy ang sandali sa tuwing makakasama mo sila at subukang maging pinakamahusay na tao para mamuhay ayon sa pagmamahal na inaalok mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbenta ng candy. Kapag nanaginip ka magbenta ng candy, ito ay senyales na nagsusumikap ka para makuha ang gusto mo. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na malapit ka nang maglakbay. Ngunit para dito, kailangan mong magsumikap para makapunta ka sa kapayapaan. Ang paglalakbay na ito ay dumating bilang isang gantimpala para sa pagsisikap na iyong ipinakita. Kaya ganun ang pakiramdam na worth it ang lahat sa huli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malagkit na candy. Kung lilitaw ang malagkit na candy sa iyong mga panaginip, mag-ingat sa iyong impulsive reaction. Ang panaginip ng malagkit na candy tulad ng gum ay maaari mangahulugan na maaari ka magkaroon ng problema sa iyong opinyon nang hindi nag-iisip ng dalawang beses. Ang paglikha ng mga problema dahil sa impulsivity ay isang senyales na hindi mo makontrol ang iyong sarili at magkamali kapag hindi mo kailangan. Maging mas maingat sa lahat ng iyong mga aksyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa candy syrup. Kapag nanaginip ka ng candy sa syrup, nangangahulugan ito na malapit nang lumitaw ang bagong pag-ibig sa iyong buhay. Ihanda ang iyong puso para sa isang mainit na pag-iibigan. Ang syrup candies ay nagpapahiwatig na ang relasyong ito ay magtatagumpay. Makakakuha ka ng kapareha na gustong magbahagi ng karanasan at mamuhay sa iyong tabi kahit na sa pinakamahirap na panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng candy. Kung nanaginip kang makakuha ng candy, maghanda para sa isang hindi kasiyasiyang sorpresa. Ang panaginip na ito ay maaaring nauugnay sa pagkakanulo, pagnanakaw o mga problema sa pananalapi. Humingi ng suporta mula sa mga tao sa paligid mo o maghanda upang makalabas ng ligtas. Gayunpaman, huwag mag-alala, ang yugtong ito ay kakilakilabot ngunit tumatagal lamang ng ilang sandali.